Oh, masakit ang ulong nagmulat ng mga mata si Tucker. Nasaan ako? Nagtatakang napalingap siya sa paligid. Oh shit, napaigtad pa ang binata nang makitang may katabi siyang tao. At sa kanyang tabi ay may mga basag na figurin. Don Rogelio. At ganoon na lang ang gulat niya nang makilala ito. Walang malay ang matanda. Duguan ang ulo at anyong wala ng buhay. Don Rogelio. Agad niya itong pinulsuhan. May pintig pa ang pulso nito. Agad siyang tumawag ng saklolo para madala sa ospital ang matanda. Bethany, habang nag-aalala ang kanyang puso dahil hindi na niya nakita ang dalaga sa pinag-iwanan niya rito. Bethany, nasaan ka na? Pero dahil kailangan pang dalhin sa ospital ang matanda, napilitan siyang ipahanap na lang sa mga pulis ang dalaga. He's in coma right now. Ho! Nagulat si Tucker sa sinabi ng doktor sa kondisyon ni Don Rogelio. Matigas ang bagay na ipinalo sa kanyang ulo. Iyon ang dahilan kaya nagkaroon ng mumunting pagdurugo sa loob ng kanyang utak. Oh God! Nalilito na si Tucker. Nag-aalala pa rin siya kay Bethany dahil nawawala ito. Sino ho ba ang posibleng may kagagawan nito? Tanong ng pulis na nag-iimbestiga sa nangyari. Isang tao lang ang gustong pagbintangan ni Tucker, si Amado Fonte. Iyon ang sinabi niya sa pulis. Sige ho, aalamin ko kung narito pa sa lungsod si Amado Fonte. Salamat ho. Dahil wala naman siyang magagawa sa ospital, ipinasya ni Tucker na umuwi na muna sa bahay. Baka sakaling naroon na si Bethany dahil umalis ito bago pa mangyari ang ganun. Abay wala siya rito. Nag-aalala ring wika ni Yaya Esther nang malaman ang nangyari. Hindi pa siya umuwi mula nang umalis kayo kanina. Oh God, paano kung nakuha pala siya ni Amado? Lalong nabalisa si Tucker sa isiping iyon. Baka kung ano na ang ginawa niya kay Bethany. Diyos ko, kilala ko ang alaga ko. Mas gugustuhin pa niyang mamatay kaysa mahawakan ng lalaking iyon. Damn, lalong nag-ulol ang pagngitngit sa dibdib ng binata. Kung makikita lang niya si Amado Fonte sa mga sandaling ito, mapipilipit niya ang leeg nito hanggang sa mawala ng hininga. At ang pagkabalisa ni Tucker ay mas batayan dahil wala pang kalahating oras ay kumatok na sa kanyang silid si Aling Esther. Bakit ho? May naghahanap ho sa inyo at sabihin niyong busy ako. Nagbibihis lang ako at kailangan kong hanapin si Bethany para, Senyorito, mga pulis po ang naghahanap sa inyo. Noon natigilan ng binata. Bakit daw? Kayo daw ho ang suspek sa pagpalo kay Don Rogelio. Ano? Bakit ako? Hindi napigilang bulalas ng binata na nakuyom na lang ang kamao. Nakita na raw ho sa nabasag na figurine ang fingerprints ninyo. Hindi totoo yun.
Ano't anuman, napilitan siyang sumama sa mga pulis papunta sa presinto, bagamat nagawa na niyang tumawag sa abogado ng pamilya. Hindi ko nga alam kung anong nangyari. Kaswal na wika ni Tucker habang kausap ang pulis, investigador nang nasa presinto na sila. Saka nakita naman ninyo, may sugat din ako sa ulo. Pero lumalabas ho sa investigasyon na kaya nagkaroon kayo ng sugat sa ulo ay dahil nag-away kayo ng matanda. Oh God, hindi nga iyon. Napatingin siya sa bumukana ng pinto. Anyway, na pala ang abogado ko eh. Siguro ay kailangan ko muna siyang makausap bago ko sagutin ang mga tanong ninyo. Lihim siyang nakahinga ng maluwag nang makitang papalapit na sa kanila si Atty. Mendez. Wala ngang nagawa ang nag-iimbestiga, kundi itigil na muna ang pagtatanong sa kanya. At dahil wala pa namang sapat na ebidensya laban kay Tucker, nakauwi rin siya ng hapong iyon. So anong plano mo? May pag-aalang tanong ni Eman sa pinsan. Ewan ko, pero kailangan kong makita si Bethany. Baka sa mga sandaling ito ay nasa panganib na siya. Pabuntong hiningang wika ni Tucker. At ang isiping baka kung ano na ang ginawa ni Amado kay Bethany ang mas lumiligalig sa kanyang puso. Hindi na yata niya matatanggap na lalapat ang kamay ng suklab na lalaking iyon sa alinmang bahagi ng katawan ni Bethany na para lang sa kanya. At saan mo naman siya hahanapin? Bahala na. Pero sinabi ng mga pulis na huwag kang maglalalayo, hindi ba? Baka kailangan ka nila para makuhanan ng... Hindi ako pwedeng magtagal sa isang lugar. Bahala ka na muna ha. Walang nagawa si Eman kundi ang tumango. Kasama ni Tucker si Aling Esther. Noon din ay sumakay sila sa domestic flight at pumunta ng San Gabriel. Baka sakaling doon nila ni Amado si Bethany. Ngunit wala pa roon si Amado, ayon sa pulis na tumulong sa kanya para makalapit sa bahay ng mga Ponte at hindi pa nakakabalik doon ang lalaki. Agad na bumalik sa lungsod si Tucker, kasama pa rin si Aling Esther. Ano na ang gagawin natin? Naiiyak na ang matanda sa labis na pag-aalala sa mahal na alaga. Hindi ko rin ho alam. Ang mabuti pa ho, puntahan natin sa ospital si Don Rogelio. Alamin natin kung nagising na siya. Siya lang ang makakapagbigay linaw kung sino ang umatake sa kanya na posible ring pumalo sa akin at tumangay kay Bethany. Laglag ang balikat na wika ni Tucker. Daddy, I'm sorry. Bulong ni Bethany habang nakatitig sa wala pa ring malay na ama na nasa ICU. Hindi ko naman gustong mangyari sa iyo ito eh. Ayokong mapahamak. Pero ayoko talagang pakasal kay Amado kaya ako tumakas. Pero kung hindi ako umalis sa pinag-iwanan sa akin ni Tucker dahil natakot akong harapin kayo, baka sakaling nalaman ko kung anong nangyari sa inyo at nakita ko sana kung sino ang pumalo kay Tucker. Ngayon ay hindi ko alam kung saan ako pupunta. Naiiyak na hinawakan ni Bethany ang kamay ng ama. Papa, gumising ka na. Mag-usap tayo. Pero bahagya siyang natigilan ng maulinigan niya na may nagbubukas ng pinto ng ICU.
Ha, may tao. Hindi ako dapat makita rito. Baka si Amado iyon. Naghagilap ng mapagtataguan si Bethany sa banyo siya nakatakbo. Tuluyang bumukas ang pinto. Isang lalaking nakaputi ang pumasok. Nasisilip ni Bethany sa siwang ng pinto ang naging galaw ng tao. Pero hindi niya makita ang mukha dahil nakatalikod ito sa gawin niya. Siya kaya ang doktor ni Daddy. Ilang sandaling nakatitig kay Rogelio ang lalaki. Ikaw kasi, hindi ka marunong tumupad sa usapan natin. Kung hindi ka tatanga-tanga, hindi sana makakatakas sa kasal namin si Bethany. Napapitlag si Bethany mula sa pagkakasilip sa pinto nang maulinigan ang boses nito. Agad niyang nakilala kung sino ito. Si Amado. Oh God, kapag nagkataon, makikita niya ako rito. Sinikap na lang niyang huwag makagawa ng anumang ingay upang hindi nito mamalayan ang presensya niya. Ngunit paano gagawin yun ni Bethany kung malalaman niya ang talagang pakay roon ng lalaki? Paano ba yan, Don Rogelio? Total comatose ka na. Tapusin na natin ang paghihirap mo. Hindi ka na kasi dapat magising. Kapag nagising ka pa, ikaw pa ang magsasabi sa mga pulis na ako talaga ang pumalo sa ulo mo dahil nagkaroon tayo ng pagtatalo. At hindi ako papayag ng ganun. Total si Tucker na ang pinagbibintangan ng mga pulis na may kagagawan sa nangyari sa'yo. So be it. Siya na talaga ang dapat na madiin. Dahil kung hindi magiging akin ang anak mong si Bethany, hindi rin siya pwedeng mapunta sa iba. Kaya ikaw na kumakalas na sa usapan natin. Ikaw ang dapat mauna. Kimbal si Bethany sa narinig. Unawang-unawa niya ang ibig sabihin ng lalaki. Balak nitong patayin ang kanyang ama upang manatiling lihim kung sino ang may kagagawan sa nangyari rito. Hindi, hindi maaari. Nagsumigaw sa pagtutol ang kalooban at isipan ni Bethany. Ngunit ano pa ba ang pwede niyang gawin para iligtas ang ama? Kinuha na ni Amado ang isang guwante sa bulsa nito at isinuot iyon. Pagkuway akmang pipihitin ng oxygen na umagaw sa pagpapatakas ng hininga ng matanda. Huwag! Bigla ang naging reaksyon ni Bethany. Binuksan niya ang pinto ng banyo at pikit matang sinugod ang lalaki. Napakasama mo. Ha! Gulat na napalingon ang lalaki. Ngunit huli na para dito ang umiwas. Nahagip na ito ng takip ng flash ng bowl na nagawa niyang baklasin bago ito sinugod. Patihayang bumagsak sa lapag si Amado. Halatang hilo, pero hindi naman tuluyang nawala ng malay. Bethany, nagulat ito nang makitang nakatayo sa harap nito ang dalaga. Napakasama mo, balak mong patayin ang daddy ko ha. Ikaw muna ang papatayin ko. Akmang ipapalo na muli ni Bethany ang hawak sa takip. Bethany, huwag! Nang mula sa bukas sa pinto ay papasok si Tucker at naagaw ang hawak niya. Papatayin ko ang lalaking iyan. Masama siya. Masama. Ngunit tila nawala na sa sarili ang dalaga. Pilit pa rin nagwawala sa pagkakahawak ni Tucker. Bethany, huwag. Makinig ka, Bethany. Huwag mong ilagay sa kamay ang batas. Saka lang tila nahimasmasan ang dalaga at napatitig sa mukha ni Tucker. Tucker, yeah, it's me. I'm glad you're here. Hindi ko na alam kung saan ka hahanapin. Alam mo ba yun? Oh God, salamat.
Tucker, kay higpit ng yakap nila sa isa't isa, parang ayaw nang maghiwalay. Psst, it's okay ha. Tahan na, darating na ang mga pulis. Sinulyapan nito ang nakahandusay pa rin si Amado at magbabayad ang may sala. Lalong napaiyak si Bethany pagkuwa'y napasiksik sa malapad na dibdib ni Tucker. Ngayon ay damang-dama na niya ang ligtas siya, pati ang kanyang ama ay may pag-asa na ring magising. Bethany, ha? Napaigtad pa siya palayo kay Tucker, sabay lingon sa nagsalita. Daddy, anak, patawad. Oh Daddy, umiiyak na ito naman ang niyakap niya. Salamat at gising ka na. Patawad. Wala ho yun. Ang mahalaga, ligtas na kayo. Muli niyang niyakap ang ama. Ilang sandali pa, dumating na ang mga pulis at dinala sa presinto ang nahimasmasan ng si Amado. Patong-patong ang kakaharapin nitong kaso. Habang sina Bethany at Tucker ay magiging maligaya na rin sa wakas.